Mami?
Yempo, 400.
400. Kanino yan?
Pepe.
Ma'am Pen, bumili na yung Junakis niya. Pang ano daw po? Okay, sandali lang. Standby muna to kay Ma'am Norma.
Korea lang ang bibili.
Po?
Kay ay
Si Pe. Ay, si Peli. Pang ano po? Buo lang? Tignan mo, tignan mo. Manghuhula tayo. Ano? Slice lang? Dapat mayroon ano, note.
Wala nga, basta sabi niya.
Sabihin mo, lumalaki ilong ni Ami. Wala ka raw note. <laughs> 400. Okay. Okay.
Salbahe talaga.
Okay. This is it. O, sobra pa. 405 pa to. Oh, ang ganda, no? Ganda yan. Okay. This is it. Okay, slice na ako pang tapa daw to. Kay ma'am. Ako ang gusto niya. Ako ba? Gusto niya o gusto nila sa'yo? Sa iba?
Ano? Ako?
May request ba ta? Ako daw?
May T-bone po tayo na.
Oo, ang ganda ng T-bone, guys. Teka, hintayin nyo lang.
Aralan ko yan slice eh.
Oh, wag na dong, kay request daw to dong. Request lang dong. Pagbigyan natin yung mga request nila at New Year man. Oo. Oh, pero hindi lahat ako gagawa. Ah, loko eh, ano.
470 pa rin po T-bone.
Oo. 460 yung ano. Yung parang naguguluhan na ako sa presyo. Di ko na alam.
Kaya nga po eh, ako din eh.
Di ko na alam kung ano yung ano eh.
May panglitsong kawali ka ba?
Dati natin. Po, lechong kawali.
Panglitsong kawali.
Ayan, meron na.
Malaman.
Meron ba ka yung ano?
Yung malaman.
Oo, te. Maganda yan, oh. Nakaporma na yan. Tignan mo. Gusto mo na yan? O, pagbilan nyo si ma'am.
Sa inyo po.
Asan si Chang?
Ito na lang.
Kumakain mo, kumakain.
Ampo.
Oy!
Sige, te.
Chang, ano?
Ma'am Shi, isang kilong yempo pa ako, Ma'am Shi, ah.
Panglitsong kawali.
Pang-ihaw po.
Ayan.
Meron ka?
Lahat na to.
Meron ka pa. 3 kilo eh.
Wala na, ito na lang eh.
Wala nang malaman-laman.
2680 ang timbang.
Wala na.
Kulang sa 3 kilo.
Apat na guhit lang ang kulang. Wala na te.
Ano pwede dagdag?
Last na.
Ito maganda to.
Yung laman,
Pwede idagdag?
kulang pa ng ano, sobra sa, kulang pa ng kalahati.
Oh.
Ito, gusto mo?
Ayan.
Yan.
Yung malapad.
Buo yan. Yan lang. Yan lang yung malapad. Kasi sa kasi manipis eh. Ito pwede to. Mabubuo to. Lechong kawali. Ganyan.
Eh ano mga 3 kilo eh. Idagdag mo sa tatlo.
Yan ba yung
Nabarahan na pala.
3 kilo po.
3-2. Ang timbang lahat.
Ano, wag mo nga, hatiin mo yung sira. Dapat yan, putulin mo.
Ito.
Paano?
Turok nga yan kung magkano. Magkano ba yan?
Sakto mo lang.
Ayan, sakso, 3 kilo. Magkano yan? Lista mo yan.
Iwain mo yan na ano.
260.
1206.
1206 lang. 1206. Tapos ito, 140. Ito,
Iwain mo na.
tatlo. Sige, pare. Pwede yan apat. Kaso lilit pag apat. Maganda dyan, dalawa. Na tatlo, pwede tatlo. Ito pre, kasama to. Buo lang yan.
Magkano to?
Akin na, mami. Ayan.
118 po.
Pa rin ba yan?
Sa kanya, 1206 plus 140.
Mamita ng Ontario, California.
1346.
Good morning sa iyo, Mamita.
1206 po yung yempo.
I miss you, Mamita.
450 po.
Hi, Boss L. Good morning din sa iyo. Salamat sa inyo, ha. Salamat sa panonood at sa inyong suporta. Oh, tigi-tigi-isa ba ta?
Ano?
Ah, tigi-tigi-isa.
Tag isa isang kilo.
Isa-isang kilo.